Payag ba kayo, mga kaibigan, sa isinusulong na Chacha ni Senator Robin Padilla kung saan babaguhin yung 1987 Constitution at yung termino ng presidente at vice presidente ay madadagdagan? At yung bilang ng mga senador ay gagawing 54 dahil sa kasalukuyan ay 24 ang ating mga senador. Ayan, kung pumapayag kayo at kung hindi, pakilagay lang ang comment sa baba ng videong ito at pakisubscribe na rin ang aking munting channel. Ayan, panoorin natin.
Presidential bicameral pa rin, pero dadagdagan yung Senado. Papalitan lang yung termino. Dadagdagan lang yung termino, may re-election lang. Sinabi ko na kagad yun na lalapitan ko na yung mga dating PDP. Wala namang problema kay PRRD. Sabi niya, bukas na bukas siya na madagdagan ng senador. Kaya na gusto niya magkaroon ng ano ng maging regionalized. Kaya ako naglakas loob. Gusto namin na sana yung presidente at vice president hindi na tayo naghahalal ng hiwalay. Dapat lagi tayong maghahalal ng magkasama na talaga sila sa ticket.
Hanggang doon lang po. Tao lang po ang makikinabang, ang mga mahihirap po nating kababayan ang makikinabang. Kung politiko po, hindi po ako sangayon.
Political na federalism, pero sa akin palagay ito yung malalim na political because structure ang pinag-uusapan. Ang mga political na mababaw o superficial, yun yung mga term limits. Napakababaw niya, walang binago except yung length of <laughs> time na mahalal ang mga politiko. Huwag galawin ang term limits kasi hayaan na yung term limits because we are forcing new blood sa politika.